Hello guys, welcome sa aking munting channel. Balik tayo sa ating Buhay Truck Driver Series. Guys, kami galing Manila kanina. Ang problema, pagdating dito sa Parten Laguna, dito sa may Eton City, may natunog dito sa kanang gulong ko. Ito, ito. Yan, yung kanang gulong na yan. May tumutunog sa kanyang gulong, kaya ako'y nag Kaya ako'y nag-exit ng dito sa Eton City. Dito sa bago sumapit ng Cabuyao na exit. Dito ang aming truck, ang aming kwan. Naka-exit lang ako dito sa may toll gate. Tapos tumabi na ako at masama nga ang tunog. Baka lalong masira. Itong aming sasakyan, hindi ma... Pwede pa namang itakbo. Pag pinaalis kami ng patrol dito, edi aalis kami. Pwede pa namang itakbo. Pero pag kuwan, baka mausap yung patrol, edi dito lang kami. Sama ang tunog doon sa may sa may brake drum. Ito, bali yung exit ng Eton City. Oh. Dito na, dito lang kami nag-exit. Dito lang kami nag kuwan sa, sa tabi muna. At magaling dito. Hanggat, hanggat kuwan na mga nasa tabi naman kami. Hindi naman nakakaabala sa daan. Pero may magsiservice na rin sa amin. Galing Batangas City. Tumawag na kami doon. Na yun nga, pasiservicean. Mahirap kasi pag tinuloy-tuloy kong takbo. Baka mamaya masira ng tuluyan, ma-wrecker, ay sampung libo ang bayad sa wrecker. Kaya, tinabi ko lang. Pansamantala dito muna kami. Sa gilid. Dito lang kami. Pwede pa kami tumakbo hanggang dyan. Pag talagang pinalis kami, diretso kami dyan. Sa maghanap na lang kami parkingan. Dito sa dulo. Baka sakali may gasolinahan. Pag kami pinalis ng patrol dito.
Yan guys, tingnan na ang sira na aming truck. <laughs> Whew. Na inabutan na ng gabi. Hindi ka kaya ng traffic dyan kanina, napaparon?
Oh, sa Calamba.
Sobrang traffic ano?
Hmm.
Pumuti na. Pumuti na kami sobrang ano.
Titingnan kung saan may sira, kung sa bearing baga o sa
Hindi sa bearing daw.
Pumuti na kami.
baka o doon sa kwan lang yan, cover ng
Puti ng mata, sobrang gutom.
Ah, saluhin mo, Tutoy.
lining.
Ay ba? Baka malaglag eh. Magdudumi. Oh, oh, saluhin mo.
Ang ilaw, boy. Oo.
Tama na, i-adjust ko muna. Tama na, tama na. I-adjust ko muna.
Yan guys, gagamitan ng puller para madaling bunutin ang gulong.
Ulit na pala ko dito.
Hmm?
O wala. Hindi magmamasa tayo sa ano. Lagay mo. Lagay mo dyan.
Mahaba pa.
Ah, sabi na.
Boom. Patama.
Bata.
Pang-ikot.
Bago pa ang gulong, hindi matanggal ko eh.
Ha?
Ito na, baka malaglag yung bearing eh.
Sapin, sapin.
Ah, iya, iya.
Ah, malaglag yung mga tinapay. Hmm. Yan ang natanggal sa aming lining ng aming gulong. Kaya pala maingay. Paano yung same bungi? Pwede pa yun?
Oo.
Ah. Saan yun?
Hindi ko kuha ng isa eh. Yung dating, okay.
Saan yun ako? Ay, doon sa kabila. Yung sa kaliwa. Yun, yun sa kaliwa. Yun doon, oh. Yan.
Yan, mga rematch eh. Ito, ito na rin. Yung ilawi, ilawi rin. Yan. Yan, yun ang naiwan.
Yan.
Tapos, magdala ka daw ng basurahan.
Pasok.
Oh, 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 tayo na.
Oh. Yan, binubuo na ang aming tinanggal na lang ang kabiyak na lining para lang makauwi.
Oh, tama na. Tama na. Ay, yung baser. Nasaan yung binigay mo kay Roel?
Ito po, dito.
Aray.
Towel, towel.
Ayan, pula.
Buti na dala kong plastic ko.
Na eh.
Ha?
Hindi na kami nakasakay.
Ah, hindi pwede.
<laughs>
Ay, hindi pwede sumakay kayo dyan.
Parang gusto mong iwanan kami ni Otoy. Ah. Sige, oh, oh, mama mamamalingke pa yan.
Hindi pwede ka... Hindi, hindi, ay, hindi ka pwede sumakay dyan sa amin yan.
Baka akala mo.
Itong pahinanteng ari gusto sumakay din sa akin kotse. Ngayon,
Gutom na daw siya.
bibilangin kayo ng ng kwan dyan, ng kung ilang kayo sakay. Kaya binilang kayo na.
Oo.
Oo, eh, hindi pwede. Diyan sa gitna yan, binilang kayo. Kailangan tatlo rin kayo lalabas dyan. Ha?
Cluster kami dyan.
Kaya nga. Eh, hindi pwede kayo sumakay ng kwan na akin. Hindi kabayad. Nasaan? Hindi kami. Nasaan yung kasama nyo? Patay tayo dyan. Kailangan kwan. Kung saan ka sumakay, kasi may bilang yan.
Oh, tutay ko na. Ah, kalaki.
Hindi, yan, yan.
Tulak, tulak.
Yan, oh.
Nadali mo. Ano yung baklas ang preno, ano ang isa.
Guys, ginagawa pa rin. Pero yun nga, naging problema lang yung yung natanggal yung natanggal yung kwan, yung kanyang lining do sa brake drum. Yung brake lining natanggal do sa pinaglalagyan niya. Yung bali dalawa yun eh, yung kabiak natanggal. Kaya yun, para lang makauwi, hindi tinanggal na ng diretsyo. Inalis na lang, siguro doon na aayusin sa amin sa Batangas. Guys, hanggang dito na lang muna aking munting video. See you next vlog po. Bye.